Maglalaba tayo guys. Lalaba na naman tayo, no? So, eh mga idol. So, ito mga idol, yan, oh, yan ay mga, ano siya dahil, ito idol, puti kasi yung ano niya, kaya parang naanohan siya ng dumi. Yun mga idol. Kaya gamitin natin ng bar mga idol kasi para bubula talaga siya. Hindi na kasi ang bula pag kunti lang yung nilagay natin na ano, na powder, kaya yun, ano to, nag-aga bar, mga idol.
Kaya mga idol, konti na lang yung ano natin. Alakad. So, tapos na tayo mga idol, magbanlaw na tayo, magbanlaw. Tapos na sa paglaba-laba natin mga idol, magbabanlaw na tayo mga idol. Tayo mga idol, kaya tapos na tayo sa atong paglalaba, no. So, yan. Ito na tayo mga idol, magbabanlaw na tayo mga idol. Wala na tayo mga idol. Bigyan natin ng konting ano, konting push yung ating pagbabanlaw para ano talaga mga idol. Siya mga idol, mga tanggal talaga yung dumi-dumi, no. So, lagyan natin ng konting push yung ating mga muscle mga idol.
Ay! Laglag mga idol, nalaglag. Laglag yung ating ano, labahan mga idol, no? Ba. So mga idol, ito mga idol, uh, ano yun natin to, no? Uh, banlaw natin ulit habang mawala yung ating ano mga idol, mga bula-bula mga idol. So sa lahat po ng hindi pa naka-subscribe mga idol, you help me mga idol, subscribe nyo mga idol yung ating YouTube channel. At huwag niyo pong kalimutan yung pindutin yung notification bell natin mga idol para lagi po kayong updated sa ating mga video. So yung content ko pala mga idol, hindi lang pala, hindi talaga to sa ano lang, sa paglalaba lang lahat. So minsan nagluluto, tumutulong ako mga idol kung ano lang meron sa akin mga idol. Ayan, gardening. Marami po kayong matutunan din mga idol. Sana magustuhan niyo yung content natin mga idol. Kasi yung iba kasi mga idol, focus lang talaga sa isang content, no? So sa akin, iniba-iba ko mga idol. Kasi hindi tayo pwedeng mag-focus sa isa mga idol kasi may trabaho tayo. Yan. Ay, ano. Parang nakakasawa din kasi mga idol pag isa lang din yung mga idol yung pag tulad sa paglalaba. So, So ito hindi natin ito itatapon mga idol, ito, itong sabon na to kasi hindi pa natin gagamitin pang pang flush din sa ano mga idol, sa ating lababo pag dumi tayo. So yun, pangbuhos natin. Kasi sayang din sayang. So ito mga idol, last na bandaw na ito mga idol, last. Lagyan natin dito para pwede na natin ito isampay mga idol, no? Yan pala yung mga puti mga idol. So hindi yan na videohan kasi ah, gabing-gabi na talaga mga idol, kaya hindi ko po na videohan yan. So ito, itong bago ngayon, kasi maaga-aga pa naman, nag-video po ako mga idol. Ito po, naglaba. Kasi tapos na tayo sa ating paglalaba mga idol. So sampay na sampay. Hindi ko na nilagyan ng downy ito mga idol kasi mga panghalos pang baba lang itong mga nilalaba natin kasi para makatipid rin tayo mga idol, no? Sa bilihin kasi ngayon nagmahal talaga mga idol, kaya hindi ko na po siya nilagyan ng downy. Maganda rin sana lagyan natin ng downy mga idol kasi kahit hindi man masyado siya matuyo, ah, mabango pa rin siya, no? Iba kasi yung walang downy mga idol, pag nakulob siya, bilad sa kulob, medyo may amoy talaga mga idol yung ating labahan, no? So no choice tayo mga idol kasi gusto nating magtipid, so kailangan natin na yun, hindi natin lagyan ng downy. Okay lang naman yun mga idol kasi dati pa naman wala pa naman yan, di pa naman dumating yung mga downy na yan. So sinauna pa na wala talaga, hindi talaga natin nagagamit yan, kaya okay, okay lang din na wala tayong downy na gagamitin mga idol, no?
Kunin natin mga idol. Okay, ito yung iba. Ito lang yung mga ano natin mga idol. Pang trabaho lang natin yun. Pang araw-araw lang natin na trabaho ito na suotin, mga idol, no? So dito ko lang din siya isinasampay mga idol sa loob ng C R kasi wala, wala tayong masampay sa labas mga idol eh, kasi nasa kwarto lang tayo mga idol. Meron sana sa rooftop mga idol kasi nahiya man tayo magsampay doon mga idol kasi ari ng building wa man magsampay dito ah. So yung mga idol, yan o. Tapos na natin yan sa paglalabayan natin mga idol. Yan. So pagkatuyo niya may masusuot na naman tayo mga idol, no? So sa lahat po na ng mga hindi pa nakasubscribe mga idol, tulungan niyo ako mga idol. Huwag po kayo magsawa magsuporta sa aking YouTube channel mga idol. So sana po, ah, uh, mapansin niyo po yung ating YouTube channel mga idol. Thank you po. So maligo tayo mga idol. Samahan niyo mga idol. Ligo tayo.
Labahan na ito na iba, hindi naman to sa akin. Kaya, ito muna to, isinama. Eh, hindi naman sa akin yan. Kanya na to. So, maligo na tayo mga idol. Uh, ano po, yung tawag yung mga, wala na tayong labahan na ano. Lamig! Samahan. Sabi pa ni yung nasa ano mga idol, samahan niyo ako maligo mga idol. Yung mga idol, samahan niyo ako maligo mga idol. So yung huling pinagbanlawan mga idol, hindi ko siya tinapon. Kasi malinis pa naman din siya eh. Ginamit ko siya pagpaligo. Kasi ano, para ano rin mga idol, matipid na rin sa ating labahan, no? So ginamit ko siya sa pagligo mga idol. Parang ulit na tayo mga idol. Wala ko lang naman. Ano to? So mga idol, thank you. Thank you sa lahat ng mga nakapanood sa aking video. Salamat, supportahan niyo ako mga idol. So yun, ayan mga idol. Tapos na tayo dyan. So thank you mga idol, thank you.